Welcome to Henry Ka Engie T V. Morning. Ngayon po ay nasa eskwela naman tayo. Magluluto po ako ng tahong. Maggigisa po ako ng tahong. Ito nga po yung gamit ko. Kamatis, sibuyas, luya, at saka po itong bawang. Uh, bali ko, pagkagisa ko po nito, saka pa lang po ako kukuha ng tanglad. Tanglad po na tanim ko para po masarap tsaka malunggay. Ayun po yung magiging sangkap nito. Ngayon nga po ay magigisa na po ako. Nagsalang na po ako ng uh, uh, kasirola dito sa may kalan. Lagyan ko na po siya ng mantika. After po ng uh, mag mag-isa ako ng tahong, uh, kasi nga po gutom na ako. Mabilis po kasi yung tahong po kasi mabilis lutuin. Ito po sunod ko luto sa kanila, adobong sitaw naman. Ang sasahog po sa kanila ay ito po, skinless po yung isasahog ko dito sa adobong sitaw. Bali nakabili na po ako ng mga gamit dyan. Bumili na po ako ng toyo. Kasi nga po meron naman po suka dito. Kumpleto na po ako ng gamit. Ang kulang-kulang po dito ay toyo. Po, magsimula na po tayo mag-isa ng uh, pang, pang, ano, pangluto dito sa may tahong. Bali yan po, pagsasabay-sabayin ko na yung luya, yung sibuyas, yung kamatis, at saka bawang. Sabay-sabay na po yan. Yan po, oh. Ginigisa ko na siya. Sabay-sabay na po. Ganun din po ang maging lasa niya, sabay-sabay. Kaya nga, talbog-talbog lang ito. Mabilis lang po lutuin yung tahong. Kuha po muna ako ng tanglad sa tanim ko. Lang po ako kukuha ng tanglad sa tanim ko. Ito po yung tanim kong tanglad, eh, marami po ito. Yan. Okay na po yan, tanglad. Kuha ng sili muna. Tapos po doon ako kukuha ng malunggay. May tanim po ako malunggay doon. Po yung dahon ng malunggay, nakita niyo, napakaganda. Dito po ako kukuha ng malunggay. Napakaganda po ng malunggay na to. Ayan. Mas marami po malunggay, mas masarap. Kasi nga po itong malunggay ay full of vitamins po ito. Ito po yung Wonder Gulay, malunggay. Mas marami malunggay, mas maganda. Ayan po. Okay na po, balikan po natin yung aking ginigisa. Ayan po, halu-haluin lang po ito. After po maluto nito, pwede ko na ilagay yung tahong or patis. Pwede ko na ilagay yung tahong. Saka ko lalagyan ng patis. Or patis muna bago tahong.
Po, lagyan po natin ng patis ngayon. Para po magisa yung patis. Ganun po talaga, patis po ang inuuna para maging magisa. Yan, masarap na po yung amoy niya. Lalagyan na po, na po natin ilagay ngayon yung tahong. Po, ihulog ko na ulit itong ano. Yun, nilagay ko na po yung tahong. Saka po hahaluin. Pabayaan lang po natin bumuka yung tahong. At saka po sasabawan. Konti lang po ito, ay pang ano lang. Pangulam lang namin dito. Masarap lang po kasi may sabaw uh, na ganitong seafoods kapag ka, oh, kapag ka ganitong maulan. Masarap po yung may sabaw. Eh, masustansya po ito. Ito nga itong tahong, lagyan ko pa ng malunggay. Lalo po mas masustansya yan. Ginisang tahong. Po, kumukulo na siya. Ilalagay ko po ngayon yung tanglad. At saka ko siya sasabawan. Konti sabaw lang naman po. Uh, pero masarap po yung sabaw niya. Mas masarap po yung mas maraming sabaw. Kasi nga po, masarap po humigop ng sabaw kapag umulan-ulan. Ako po sa tatakpan, kapag kumulo po yan, saka ko po ilalagay yung malunggay na aking hinimay. Yan po. Mabilis lang po yan. Kumukulo, kulo na siya. Ito na po itong dahon ng dahon ng ilagay ko na po yung dahon ng malunggay. Ayan po, luto na. Ayan po, mainit na mainit yan. Ngayon po ay kakain na po tayo. Sumandok na po ako ng kanin. Saka itong aking tahong na masarap. After po niyan, ito, nakaliyak na po yung luto ko sunod, adobong sitaw. Kakain po muna ako at nagugutom na ako. Mm. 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 Ang ulam na.
Mm. Sarap. Baka may pa po akong sabaw. Sarap eh. Mm. Sarap.
Up. Come.